Hindi mabubuhay ang isang tao nang walang bato. Ito ay dahil ang isang pares ng mga bato ay may mahalagang papel sa kalusugan at buhay ng tao. Bilang karagdagan sa pagsala ng dugo upang alisin ang dumi mula sa ihi, ang mga bato ay naglalabas din ng ilang mahahalagang sangkap sa katawan na mahalaga para sa kaligtasan. Gayunpaman, sa mga taong may sakit sa bato o malalang sakit sa bato, maaaring makompromiso ang mahalagang papel na ito. Upang maprotektahan ang iyong mga bato mula sa karagdagang pinsala, kailangan mong pumili ng mga pagkain na mabuti para sa iyong mga bato. At yan ang pag-uusapan natin ngayon.
Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Ano-ano ba ang mga dapat kainin? Narito ang mga pagkain na mabuti para sa mga may sakit sa bato. Number 1. Mansanas. Ang mga sustansya na matatagpuan sa mga mansanas, lalo na sa balat, ay nakakatulong na protektahan ang mga mahihinang bato. Binabawasan nito ang pamamaga sa sakit sa bato at binabawasan ang panganib na magkaroon ng kanser sa bato. Number 2. Ubas. Ang mga flavonoid antioxidant, na sagana sa pulang ubas, ay kapaki-pakinabang din para sa kalusugan ng bato. Tinutulungan nito ang daloy ng dugo ng maayos, na pinipigilan ang pagbuo ng mga namuong dugo na maaaring magdulot ng mga stroke. Ang mga anthocyanin sa mga pulang ubas ay maaari ring protektahan ang mga mahihinang bato mula sa iba pang mga kondisyon, tulad ng kanser. Number 3. Cranberries. Ang cranberries ay naglalaman ng phytonutrient na tinatawag na proanthocyanidin type A, na sinasabing mabuti para sa urinary tract at kidney. Pinipigilan ng mga phytonutrients ang mga impeksyon sa pamamagitan ng pagpigil sa bakterya na dumikit sa lining ng urinary tract at pantog. Number 4. Strawberry. Ang mga pulang strawberry, karaniwan sa Baguio at Benguet, ay mayaman din sa mahahalagang antioxidant na anthocyanins at ellagitannins. Naglalaman din ito ng bitamina C at mahahalagang hibla. Ang mga sustansyang ito ay pantay na kapaki-pakinabang para sa pagpapanatili ng kalusugan ng mga mahihinang bato. Number 5. Pinya. Ang pinya ay mababa sa potassium, na ginagawa itong mainam na prutas para sa mga taong may problema sa bato. Iyon ay dahil ang pinya ay mayaman sa fiber, manganese, bitamina C at bromelain, na nakakatulong na mabawasan ang pamamaga.
Number 6. Macadamia nuts. Karamihan sa mga mani ay mayaman sa phosphorus. Gayunpaman, ang macadamia nuts ay mabuti para sa mga taong may sakit sa bato. Hindi tulad ng iba pang mga mani tulad ng mga hazelnut at almond, ang mga ito ay mababa sa phosphorus. Ang macadamia nuts ay mayaman din sa malusog na taba, B-vitamina, magnesiyo, tanso, bakal at mangganeso. Number 7. Red bell pepper. Ang red bell pepper ay kilala at karaniwan sa mga pagkaing Pilipino, na ginagawa itong mabisang karagdagan sa dieta ng mga taong may sakit sa bato. Puno ng mahahalagang sustansya upang makatulong na pagalingin ang mahihinang bato. Naglalaman ito ng bitamina C, A, B6, folic acid at mahahalagang fibers. Ito ay may mababang mineral na nilalaman na nagpapataas ng pasanin sa mahihinang bato. Number 8. Repolyo. Ang repolyo ay isa rin sa pinakakinakain na gulay ng mga Pilipino. Isa rin itong mayamang pinagmumulan ng mahahalagang phytochemical na nagpoprotekta sa katawan mula sa mga nakakapinsalang free radical. Ito ay mayaman sa bitamina K, C at mahahalagang fibers. Naglalaman din ito ng bitamina B6 at folic acid. Ito ay isang mahusay na pagkain para sa mga taong nasa dialysis. Naglalaman din ito ng hindi matutunaw na hibla na nagpapanatili sa iyong digestive system na malusog. Sa pamamagitan ng regular na pagdumi, na tumutulong rin sa pagpapabuti ng mga bato o kidney. Number 9. Bawang. Sa pangkalahatan, ang bawang ay kapaki-pakinabang para sa kalusugan sa pamamagitan ng pagpapababa ng antas ng masamang cholesterol sa katawan. Bilang karagdagan sa stroke at sakit sa puso, ang mga bato ay mayroon ding benepisyo ng pagpapababa ng mga antas ng cholesterol sa dugo. Number 10. Sibuyas. Tulad ng bawang, ang chives ay karaniwang pampalasa sa maraming uri ng lutuing Pilipino. Ang mga flavonoid sa mga sibuyas ay makapangyarihang antioxidant na nagpoprotekta hindi lamang sa iyong mga bato, kundi sa iyong buong katawan. Number 11. Olive oil. Ang mga unsaturated fats sa olive oil ay nakakatulong na protektahan ang mga bato mula sa mga nagpapalubhang sakit. Bagamat ito ay mahal, malaki ang nagagawa nito upang mapanatiling buhay ang bato. Number 12. Matatabang isda. Ang matabang isda ay mayaman sa omega-3 fatty acids, na mabuti para sa iyong kalusugan dahil hindi ito kayang gawin ng iyong katawan. Kaya ang pagkain nito ay mahusay para sa pagkuha ng malusog na taba. Ang mga taba ng omega-3 ay tumutulong sa pagpapababa ng mga antas ng taba sa dugo at pagpapababa ng presyon ng dugo.
Sinasabi rin ng mga doktor na ang mataas na presyon ng dugo ay nagdaragdag ng panganib ng sakit sa bato. Number 13. Puti ng itlog. Ang puti ng itlog ay maaaring magbigay sa iyong katawan ng mahalagang protina nang hindi nagdaragdag ng cholesterol. Ang protina ay mahalaga para sa pagpapagaling ng mga bato na pinahina ng sakit. Number 14. Tubig. Ang tubig ay maaaring ituring na pinakamahalagang likido sa katawan na kailangang ubusin ng isang tao, dahil ginagamit ito ng mga bato upang salain at alisin ang mga lason sa pamamagitan ng pag-ihi. Umiinom ka ng humigit kumulang 8 baso ng tubig sa isang araw, kakailanganin mong dagdagan ang iyong paggamit kapag nag-diet ka. Narito naman ang mga pagkaing dapat mong iwasan kung ikaw may sakit sa bato o kidney. Iwasan ang mga pagkaing bumubuo ng bato. Maraming pagkain ang maaaring maging bato kung kakainin mo ang mga ito ng marami. Kabilang dito ang mga sumusunod na pagkain: mga organ ng karne at pulang karne, tofu, mani, tsokolate, mga maalat na pagkain tulad ng chips, beets, leeks, kamote, kalabasa, tsaa at instant na kape, asparagus, cauliflower, at sobrang berde at madaong gulay. Herring, dilis, sardinas. Hindi mo kailangang alisin ang mga pagkaing ito mula sa iyong dieta. Gayunpaman, mahalagang maging maingat sa mga pagkaing ito at limitahan ang iyong paggamit upang mabawasan ang panganib ng mga bato sa bato. Huwag masyadong uminom ng bitamina C. Dapat mong subaybayan ang 1,000 mg ng bitamina C bawat araw ay maaaring tumaas ang panganib ng mga oxalate stones. Kaya't kung kumain ka ng maraming prutas na mayaman sa bitamina C, pinakamahusay na huwag uminom ng mga karagdagang suplemento. Sa isip, ang 60 mg ng bitamina C bawat araw ay sapat para sa iyong pang-araw-araw na pangangailangan. Disclaimer: ang video na ito ay maaaring makatulong sa iba't ibang mga karamdaman. Gayunpaman, wala pang sapat na pag-aaral at wala pang kasiguraduhan. Hindi ginagarantiyahan ng Mind Your Body Channel na gagana ang mga epektong nakalista sa video na ito, dahil maaaring hindi gumana ang mga ito para sa iba. Tulad ng lahat ng mga gamot, mahalagang isangguni ang pag-inom o paggamit ng mga tinutukoy sa video sa inyong doktor. Ang layunin ng Mind Your Body Channel ay magbigay ng edukasyon sa kalusugan.
Ang aming hangarin ay ipalaganap ang impormasyong pangkalusugan upang matulungan ang lahat ng mga Pilipino na makamit ang isang malusog at magandang pamumuhay. Tandaan, ang isang malusog na katawan ay nagsisimula sa disiplina, tamang pagkain, ehersisyo at buwanang konsultasyon sa iyong doktor. Maraming salamat sa panonood. Panoorin ang iba pang videos ng channel na ito, na maaaring makatulong sa iyong kalusugan. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo lagi sa mga videos ng channel na ito.